Paano kapag ang itinuturing mong tahanan ay siyang dako kung saan uusbong ang kapahamakan? Sa panahon ngayon, ang kaluwagan sa seguridad ang siyang simula sa pagbunga ng karahasan sa loob mismo ng paaralan. Dahil hindi na nagkakaroon ng pagrekisa sa mga dala-dala ng estudyante, may nakakapagpapasok ng baril at patalim. Bunga nito, maraming kabataan ang natatakot at nawawalan na ng sigla sa pag-aaral. Samantalang ang mga magulang ay nagdadalawang isip na pag-aralin ang mga anak dahil sa banta ng karahasan sa paligid nila. Ito ang kadalasang nakakalimutan ng kabataan at otoridad. Ang paaralan ay tahanan, hindi pugad ng himagsikan. Kaya't dapat sama-sama tayong kumilos at paigtingin ang seguridad at komunikasyon dahil ang ligtas na paaralan, ligtas ang kinabukasan.